Ah, grabe ang gulo-gulo na. Ikot ang isda ah. Oh. Okay. Gulo-gulo na. Pansit. Kailangan mo rin pagbasihan yung gamit ng nylon kung gaano kalaki. Saka yung pwersa. Agoy, bunot na naman. Talagang nabunot lang. Ah, grabe ang gulo-gulo na. Sama mga ano yan eh, mga lagdong. Ano, mga lagdong oh. Oh. Dito banda, dito. Biwas, biwas, putol. Silyo bay. Silyo. May biwas pa doon sa ilalim, may biwas pa. Ah, mga lagdong. Oh, oh, oh. Dito. Ayun, biwas oh. Oh, biwas, biwas. Meron pa biwas, meron pa. Putol. Grabe mga lagdong. <clears throat> Ganado, iangat na yung kunti ito ang nagbitay. Iangat na ito ah. Iangat na yan. Yung nagbitay ba, nylon. Maikutan sa isda. Ito ba nag... Bay, paangat nga ako na yun, bay. Yung nagbitay ba? Kana ba, kana? Pagka, para hindi magkaganyan yung ating ano ba, kunting ano, bira na kaagad. Pagka ramdam na may sapay, birahin na kay ikot ang isda ah. Oh.
Oh, palo, yan.
Likot na isda. Okay.
Mga kabising, grabe ka, napakalikot na isda na to. So time check tayo, ang oras ay alas 2 ng madaling araw. Yan, grabe ka, kuan. Gulo-gulo yung ano, mga nylon. Gulo-gulo na. Pansit. Yung mga lagdong talaga, pagka ano, bantayin talaga. Lalo na ganito, parang ano siya, parang walang silig. Mga bising, sibad na naman. Ito yung pangalawa. Ito yung una. Nangyari sa daliri mo, Chris. Lalakas yung isda. Nalutang. Lipat ang buhay-buhay. <coughs> Sama pa ng aking pakiramdam mga kabising at parang trangkasuhin. Malalakas mga isda, ano?
<coughs> Aba. <clears throat> So mahirap makipag laban din sa tuna mga kabising kasi kailangan mo rin mag-timing. Yung lakas ng tuna at saka yung nylon na yan. Kailangan mo rin pagbasehan yung gamit ng nylon kung gaano kalaki saka yung pwersa. Agoy, bunot na naman.
Oh no!
Grabe, lagi naman nabubunot. Agoy, bunot na naman. Agoy, tagal-tagal binibira tapos ay bigla lang matanggal. Bunot.
Pangalawang sipyat na to mga kabising. Ngayong gabi na to. Kasi unang sinibara na natanggal, yan siya. Oh. Pang tatlong pasibad na sana namin to. Kaya lang ay tanggal. Bay, pabuli bay. Bunot na naman. Tingin daw sa biwas. Andiyan mo yung biwas.
Ngayon ang kasi mga biwas.
Talagang nabunot lang. Paano naman to?
Ngayon ang kapit.
Kailangan yata ako magbira. Mga bunot mo ng mga isda. Dalawa ng ano mga fishing, bunot. Ganon din ang style kanina. Pang tatlo na sana yun. Kaya lang ay nabunot na naman. Ilang kasama talaga sa hanap buhay yan. Di ba bay? Ha?
Kasama na buhay yan.
Kasama no?
Kasama sa pag-gwapo, sa paghanap buhay.
Ah, kasama sa gwapo pala. <laughs> Kasama talaga sa hanap buhay yan bilang maglalaot. Meron talaga minsan na matanggal, maputol, ganyan. Pero yung tagal mo nang binibira, saka sila bumitaw. Tagal mo nang inaalagaan para hindi lang matanggal. Yung pala bumitaw na lang bigla sa bandang huli. So yung mga bising, sibad na naman. Yung kanina ay natanggal. Tagal-tagal lang hinihila tapos natanggal pa. Ay, yaman yung inarya na parang si... Ay, yan pala yung simi. Ay, may ang barawan ano, malaki. Kaarya lang pala na yung mga bising. Kalalatak lang, kaarya lang. Kinain pala kaagad. Buhay-buhay. Buhay na pusit ang pain.
<clears throat> Siya yung unang nasibaran kanina mga kapising. Ay natanggal lang. Tapos pangalawa, ito yung kanyang pisibad pangalawa, nasampa na. Pantatlo dito ay natanggal. Nabunot. Naabante ang bangka dito kasi hangin sa likod oh. Nalapit tayo sa parakyut. Dito yung hangin sa likod ay. Lagdo na pala to. Bantay na ilon, bantay.
Ito. Bigay, ito na. Buhay-buhay na pusit, barawan. Malaki ang pain na yan. Barawan. Kain kaagad. Malaki din to, mga 30 siguro. 40, ganyan. 40. Lapad mga kabising, lapad ang katawan niya. Ito yung pangalawang sampa na tuna. Yan yung una, pangalawa. Yung dalawa ay sipyat yung dalawa na ano siya. Puro nabunot, natanggal. Ilang, area-area lang. <coughs> Medyo inuubo ako mga kabising, masama talaga ang pakiramdam ko. Sakit yung aking mga katawan para akong trangkasuhin. Yan o, malaki. Big eye. Big eye tuna. Yan, nag-area na naman yung aking mga kasama. Uy, nalapit tayo sa parakyut ano. Dito kasi yung hangin sa likod oh. Pabago-bago kaya parang nalapit yung bangka namin. Put sa kanan. Nalapit tayo at na ano ay. Dito yung hangin sa likod. Lipat lang natin. Para wala pa yung hugas ba, hugasi. Baka may dugo pa yan sa ilalim. Tama pala Jordan, no? Dalawa daw dyan sa kanya. Dan, wag mo ano yan, baka mabasag yung ating pom.
Tama sa akin.
Baliktad, baliktad. Baliktad. Ya, bigay mo yan, bigay mo yan.
Lalaki. Sige, maya-maya natin iluan. Baka may umabol pa.